Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Broadcasting from the nation's seat of power in the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one Brigada News F M. Brigada News F M. Manila, the Music and News Authority.
One time, the New Filipino Time, alas siyete ng umaga.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Brigada News Headlines.
Brigada Balita Nationwide.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga.
Brigada Balita Nationwide.
Kaso ng mga nawawalang sabongero, ikinokonekta ng D O J sa war on drugs.
Brigada News Headlines.
Ang P N P naman walang ibinigay na timeline sa resulta ng cross-matching ng D N A samples ng kaanak ng mga missing sabongeros sa mga butong na recover sa Taal Lake. N T F W P S ikinababahala ang pinsalang iniwan ng sumadsad na Chinese vessel sa Pag-asa Reef.
Si Pangulong Marcos naman nagsagawa ho ng fly-by inspection sa Malampaya.
At itong uh, early voting hours, mga kabrigada, ipatutupad daw ng COMELEC sa barangay at S K elections.
At aumento sa presyo ng mga produktong petrolyo, epektibo na kaninang umaga.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Brigada Philippines. News F M Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Nationwide. Brigada Balita.
Magandang umaga Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa one oh five point one Brigada News F M Manila. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita sa umaga.
Araw po ng Martes, mga kabrigada, July fifteen, twenty twenty-five. Kami po ang inyong mga lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita sa umaga. Brigada Balita Nationwide.
Kinumpirma ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla na posibleng may koneksyon sa war on drugs ang pagkawala at pagkamatay ng mga sabongero. Paliwanag ho ng kalihim, may mga naaresto sila na sangkot sa ilegal na droga na konektado rin sa kaso ng mga nawawalang sabongero. Ayon kay Remulla, may dalawa silang naaresto sa Meycauayan, Bulacan na sangkot sa dalawang mga kaso. Sinisilip daw nila ang posibilidad na sangkot ang death squad sa contractual killings sa pagpatay sa mga sabongero. Gayunpaman, nilinaw naman ni Remulla na ang pahayag na ito ay posibilidad lamang at patuloy pa rin nilang pinag-aaralan.
Brigada Balita Nationwide.
Ang P N P naman wala raw hong ibinigay na timeline para nga ho sa resulta ng cross-matching sa D N A sample sa mga kaanak ng mga missing sabungeros mula doon po sa mga butong na-recover sa Taal Lake. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada
Walang ibinigay na timeline ang Philippine National Police hinggil sa resulta ng cross-matching sa D N A samples ng mga kaanak ng mga nawawalang sabungero sa mga butong kamakailan lamang ay na-recover sa Taal Lake. Ayon kay P N P Chief General Nicolas Torre the third, bagamat mabilis ang mismong proseso ng D N A cross-matching, Hindi pa rin matiyak kung kailan ilalabas ang resulta dahil sa mga technical complications sa maaring lumitaw sa pagsusuri. Samantala, muling tiniyak ng P N P ang tuloy-tuloy na pagbibigay ng seguridad kay Julie Patidongan alias Totoy, ang whistleblower sa kaso ng mga nawawalang sabungero. Ito'y bilang bahagi ng kanilang pangakong ituloy ang investigasyon at maihatid ang hustisya para sa mga biktima. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Nababahala raw ang National Task Force on West Philippine Sea sa eleven point one million pesos na halaga ng pinsalang iniwan ng isang barko ng China nang sumadsad ito malapit ho sa Pag-asa Island noong June seven. Ayon po sa N T F W P S, nangyari ang naturang pagsadsad ng Chinese ship sa kasagsagan ng heightened activity ng China kahit nasa loob na sila ng territorial sea ng Pilipinas. Base ho sa official report, tatlong beses na ground ang sasakyang pandagat bago tuluyang umalis ng walang tulong. Pero sa videong inilabas ng Philippine Coast Guard, makikitang may naiwang parachute sa ilalim ng dagat na hinihinalang nagmula sa barko ng China. Matatandaan na sinabi noon ni Naval Task Force spokesperson Captain Elaine Collado na posibleng tinangay lamang ang Chinese vessel sa lugar dahil sa sama ng panahon. Nananawagan ngayon ang N T F W P S sa pagpapatupad ng pananagutan o paniningil sa China alinsunod sa batas ng ating bansa.
Brigada Balita Nationwide.
Sinimulan na raw ho ng Presidential Anti-Organized Crime Commission o P A O C ang paghahanap sa pinagmulan at koneksyon ng online gambling sa Pilipinas. Ayon po kay P A O C Executive Director Gilbert Cruz, naipag-ugnay na rin sila sa iba pang ahensya ng gobyerno hinggil dito. Bukod nga po sa ugat ng isugal, pag-aaralan din ng ahensya ang mga koneksyon ho nito. Partikular na nga ho dyan ang posibilidad na baka may pang-aabuso rin na nagaganap kagaya po ng mga nangyayari noon sa mga ilegal na operasyon ng Pogo. Samantala, sinabi naman ng P A O C na sa oras na may makalap po silang impormasyon kaugnay sa pinagmulan ng online gambling, ay agad ho nila itong ipaalam sa mga mambabatas na ngayon ay isinusulong nga ho ang pagbabawal nito sa ating bansa.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Isang senador naman, mga kabrigada, umaasang makukuha niya ang uh, chairmanship para ho sa Senate uh, Committee on Social Justice, Welfare and Rural Development Committee. Brigada Ann Cortez sa detalye. Ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Inamin ni Senator Erwin Tulfo na isa sa mga wishlist niya ay makuha ang komite ng Senate Social Justice, Welfare and Rural Development na hawak ni Senadora Imee Marcos nitong nineteenth Congress. Ayon kay Tulfo, kung sakaling makaupo siya rito ay pipilitin niyang maisaayos ang mga programa para sa mga Pilipino upang hindi nga lang puro ayuda ang mangyari. Para magawa ito, isa sa mga nakikita ng senador na posible niyang itulak ay ang pagpapatupad ng Sustainable Livelihood Program. Sa ilalim nga nito, bibigyan ng puhunan ang bawat Pilipino na walang trabaho para magkaroon sila ng pagkakakitaan. Ayon kay Tulfo, umaasa naman siya na aabot ang programang ito sa mga depressed area para matulungan ang iba pang Pilipinong walang trabaho. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, ito raw ho si Pangulong Bongbong Marcos nagsagawa ng fly-by inspection sa Malampaya. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Muling pinagtibay ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang pagtutok ng kanyang administrasyon sa pagpapalakas ng energy security ng bansa na bahagi ng layunin nitong unti-unting mabawasan ang pagdepende ng Pilipinas sa imported fuel. Kahapon nagsagawa ang Pangulo ng flyby inspection sa nagpapatuloy na Malampaya Phase four drilling campaign na sakop ng Service Contract thirty-eight sa bahagi ng Hilagang Kanluran ng Palawan. Sa isinagawang project briefing sa El Nido Airport, inilatag ng Prime Energy ang kasalukuyang status ng proyekto, kabilang ang target na first gas delivery sa last quarter ng twenty twenty-six. Sa ilalim ng Phase four, ginagamit ng drill ship Noble Viking ang bagong technology para bumuo ng tatlong bagong wells, partikular ang Camago three, Malampaya East one at Bagong Pag-asa one na inaasahang magpapalawig ng operational life ng gas field at magpapalakas sa indigenous energy supply ng bansa. Ang Malampaya Project na unang inilunsad noong two thousand one ay dating nagsusupply ng hanggang forty percent ng electricity demand sa Luzon. Sa renewal ng contract hanggang February twenty-two, twenty thirty-nine, magpapatuloy ang operasyon ng gas field para sa susunod pang labinlimang taon. Samantala, kasama ng Pangulo sa inspection sina Department of Energy Secretary Sharon Garin at Transport Secretary Vince Dizon. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Itong house-to-house agenda, ikakasa sa iba't ibang rehiyon bilang gabay sa legislative priorities ng twentieth Congress. Brigada Haji Kaaminyo, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Na iparating ang mga hinaing, magpanukala ng policy interventions at siguruhing integrated ang mga adbokasiya sa national agenda. Kabilang sa mga diskusyon ang House-to-House Agenda, isang seven-point framework na magsisilbing gabay sa legislative priorities ng twentieth Congress at susuporta sa socio-economic roadmap ng Pangulo. Ang development pillars ay binubuo ng food security, access sa malinis na tubig, abot kaya at stable na kuryente, maaasahang transportasyon, sustainable livelihood, accessible healthcare at dekalidad na edukasyon. Siniguro ng dating speaker na handa ang liderato ng Kamara na tulungan ang mga mambabatas na isulong ang mga adbokasiya at upang ang mga pangangailangan ng constituents ay sumalamin sa legislative at budgetary decisions. Inaasahang dadalhin ng regional consultations ang national policy making na parte ng estratehiya ng Kamara na ma-institutionalize ang grassroots-driven legislation at maghahanay sa local priorities sa national development agenda. In the heart of changing lives, ako si Brigada Hajji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, ito raw hong early voting hours ipatutupad din ng COMELEC sa barangay at Sangguniang Kabataan Elections. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Inanunsyo ng Commission on Elections ang pagpapatupad ng maagang pagboto para sa mga kabilang sa vulnerable sectors sa nalalapit na barangay at Sangguniang Kabataan Elections o B S K E. Sa inilabas na Resolution number one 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 five four, sinasabi ng COMELEC na bukas ang botohan mula alas singko ng umaga hanggang alas siyete ng umaga para sa mga may kapansanan o P W D, mga senior citizens at buntis sa kanilang itinalagang voting centers. Samantala, ang regular voting hours ay magaganap naman alas siyete ng umaga hanggang alas tres ng hapon. Ang hakbang umanong ito ay upang tiyakin ang kaayusan, kaligtasan at mas accessible na voting experience para sa mga vulnerable sectors. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Pinagtibay naman ng Commission on Elections ang pagbabawal sa mga natalong kandidato noong eleksyon na maupo o makapagtrabaho sa gobyerno sa loob ng isang taon.
Alinsunod yan sa saligang batas at sa election code ng komisyon kung saan bawal ang kahit anong appointment sa pamahalaan kapag natalo sa eleksyon sa loob po ng nasabing panahon. Paalala pa ni COMELEC Chair George Garcia, maaaring kasuhan ang sinumang lalabag sa nasabing kautusan ng mga kasong kriminal at administratibo.
Brigada Balita Nationwide.
Abiso naman sa mga motorista, mga kabrigada, matapos nga ho itong dalawang linggong magkakasunod na rollback sa presyo ho ng mga produktong petrolyo, aba epektibo na ho kaninang umaga. Ito nga pong higit pisong aumento sa presyo ng diesel. Kabrigada, may dagdag singil nga ho na one pesos and forty centavos sa kada litro ho yan ng diesel. Sa gasolina, kabrigada, meron naman pong seventy centavos per liter na naidagdag. Samantalang eighty centavos per liter din naman ang itataas po sa kada litro ng kerosene. Mababatid, kabrigada, na ang dagdag singil sa presyo ng langis, isa po sa mga tinitignan dahilan yung pagtaas ng demand, pati na rin nga ho itong mga pag-atake sa Red Sea.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Muli namang inihain ni Senador Bong Go ang panukalang Magna Carta for Barangays Bill bilang bahagi po ng kanyang patuloy na adbokasiya na palakasin ang lokal na pamahalaan sa pamamagitan ng pag-aangat sa kalagayan po ng mga barangay. Binigyan din ng senador na sa kabila ng mahalagang papel ng mga barangay sa pagbibigay ng serbisyo publiko ay marami pa rin sa kanila ang dumaranas ng kakulangan sa pondo, labis na trabaho para sa mga opisyal, mababang pasahod at limitadong benepisyo. Mababatid na layunin po ng panukalang batas na tiyaking mabibigyan ng sapat na suporta, benepisyo at nararapat na kompensasyon ang mga opisyal at kawani ng barangay upang higit nilang magampanan ang kanilang tungkulin sa paglilingkod sa taong bayan.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Mga kabrigada, para naman ho sa ating health news, para sa mga nanay at tatay, eh huwag hayaan po na yung stress sa exam at takot sa mga mababang grades ang maging hadlang para po sa ating mga anak. Sa dami ba naman ho ng kanilang iniisip, minsan hindi maiwasan na bumaba yung focus ng mga bata at mas mapansin ho nila ang mga negative emotions. Kabrigada, kaya naman paalala ho sa mga magulang, dapat po sinusuportahan at ginagabayan ho natin sila para po sa kanilang mga pangarap, para ho sa malusog na katawan at para sa malinaw na pag-iisip. Isa ho yung paalala, kabrigada, mula sa Standout E S four Multivitamin Capsule na nakatutulong para po palakasin ang kanilang katawan at isipan. Simulang tuparin ang mga pangarap ng inyong mga anak. And stunting now with Standout E S four Multivitamin Capsule.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Brigada Weather Update. Weather Update.
Mga kabrigada, patuloy po na magpapaulan ang habagat sa malaking bahagi ng Visayas at sa Mindanao. Gayon din sa bahagi ho ng Mimaropa. Generally fair weather naman ang mararanasan sa halos buong Luzon, ngunit may tsansa pa rin ng mga isolated na pag-ulan, lalo na ho sa hapon at sa gabi. Mga kabrigada, ang tropical depression na nasa layong one thousand nine hundred twenty-five kilometers east-northeast ng extreme northern Luzon ay hindi po inaasahang papasok sa loob ng Philippine Area of Responsibility. Wala rin itong epekto sa anumang bahagi ng ating bansa. Patuloy namang minomonitor ng PAGASA ang cloud cluster na nasa silangang bahagi ng Visayas. Ayon sa PAGASA, posibleng sa mga susunod na oras ay may mabuong L P A at mataas din ang tsansa nito na maging isang bagyo.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang Ibuprofen Plus Paracetamol Fast Relax at Standout E S four Multivitamin Capsule.
Brigada Balita sa umaga.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga naging lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Maraming salamat sa inyong pakikinig. At mula rito sa Brigada News F M Manila, the Music and News Authority!
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.